Ano? Ay, doon sa San Padre Pio, ang dami, no?
Ah.
Kita mo may mga tagbebente pa doon.
Kung gumawa ka ng sariling balon, <laughs> tapos naglagay ka wishing well.
Kaya nga. Kung kumuha nga ako, siguro nabawi ko yung panggas doon sa pangkain.
<laughs> Ang lakas ng kita na, no? Haharangan mo yung simbahan, yung ano, yung balon ng landayan.
Yung wishing
<laughs>
Scatter well. Kaya hindi, wishing well na rin yan. Scatter, para ka na rin nag-scatter nun.
700 ano, Ron? <laughs> Ano?
741.
741. Kasama yung hakbang.
Pag yan eh.
Dapat dito ka, tapos hintayin mo ako dun.
Hintayin kita doon.
<laughs>
Napakagaling mo.
Napakagaling mo naman, sabi.
Medyo. Ay, shortcut na si ate oh.
Ano?
Ang daya.
Pwede ba yun?
Shortcut saan?
Oo, parang magre-reklamo.
Ay, si ate nagsabi.
<laughs>
Ah, namimigil ko siya. Oh, pahinga tayo. Kaya,
Hindi, dito nahulog yun sa akin dito. Ayun kay Ron, no, piso.
Ba't mo
Kung bato kapag ano no? Ganun yung bato. Pag tumaas sa taas, sorry.
Yan ano.
pero ng piso, pero
Tetestingin ni Ron kung makakashoot siya doon.
ako muna.
Sige.
Sayang, sayang naman yung nilalaro mo araw-araw.
Wait lang, bibidyo ko.
Huwag lang, ginawa niyong laruan yung ano. Wishing well nga yan eh.
Para kay Ron Tags.
Ano tak? Triple double.
<laughs> Wala, ang layo sa scattered nito. <laughs> Pinaikot pa. Ay, so, konti lang.
<laughs> Kala ko pupunta dun.
<laughs> Konti lang.
Dapat pala may pag ano, may fake news, no?
Lapit ka nga, tak.
Sana po mawala ang sakit ng tuhod ng mga matatanda <laughs> dito.
Taas sa'yo na lahat.
Makayosi yan, tak. <laughs> May picnic pa eh.
Hindi na ako nag-yosi.
Wala, may pala kayo.
Sana nag-scatter na lang ako.
<laughs> Shout out.
Shoutout po.
<laughs>
Wala, nakakapit pala sila.
Eh, picture mo kami.
Ito pa ma'am, kaway kayo dito. <laughs> Si Gwenda.
Halika na, Isabel.
Si Gwenda.
Tigilan mo na yung ano mo. Mahirap.
Ito pagkatas magpicture, maniner mo.
Kaya tayo sa Kamay ni Jesus.
Ayun.
Pababa naman.
Ayun.
Hmm?
Ayun, no? Yung ano.
Ano ba yun? <laughs> Pababa na kami.
Yung bato doon.
Superman kasama namin.
Asa si ano?
Ayun.
Bibel tayo upuan.
Ayun ang ulan, oh. Tara na. Ay. Pababa na kami, baka abutan pa kami ng ulan. Cheese!